Si Angelica Panganiban ay glowing bride sa kanyang pangalawang kasal, na mas engrande kaysa sa una. Pinakasalan niyang muli ang kanyang asawang si Gregg Homan, kung kanino siya ngayon ay may isang magandang anak na babae. Ang seremonya ay ginanap sa Siargao Island. Si Angelica ay nagsuot ng gown ni Rosa Clara para sa kanyang kasal, at pareho ang kanyang wedding gown at ang sinuot niya para sa welcome dinner ay mula sa parehong designer. May nakakaantig na mensahe si Judy Ann Santos para sa kanyang baby sister, na si Angelica Panganiban sa ikalawang kasal nila ni Gregg Homan. Tuwang-tuwa si Judy Ann para sa kanyang baby sister na si dahil sa masayang estado ng kanyang buhay ngayon kasama ang kanyang asawa at kanilang anak na si Amila Sabine. Isa si Juday sa mga celebrity at malalapit na kaibigan na naimbitahan sa ikalawang kasal nina Angelica at Gregg sa Siargao noong Sabado, April twenty. Sa Instagram post ni Juday, makikita ang isang masayang larawan nina Angelica at Gregg sa kanilang kasal after party. "Napakasarap niyong pagmasdan, napakasaya ko para sa iyo, my sweet baby sister. Mahal na mahal kita," caption ni Juday. Sa hiwalay na post sa social media, ibinahagi ni Judy Ann ang larawan ni Angelica na emosyonal na naglalakad patungo sa altar suot ang kanyang wedding gown. Dito, muling nagbigay ng mensahe si Juday sa tinuturing niyang nakababatang kapatid. "Ramdam na ramdam ko ang kaligayahan ng puso mo. Napakasaya ko para sa iyo, mahal kong Cindy. Andito lang ang pamilya Agoncillo palagi para sa pamilya Homan. Mahal na mahal namin kayo," sabi pa ni Juday.